Sa mabuting balita ngayon, si Jesus ay magdamag na nanalangin sa bundok bago niya pinili ang kanyang labindalawang apostol. Hindi lamang ito isang simpleng pagpili ng mga kasamahan, kundi isang malalim na pagpapakita na ang misyon ng kaligtasan ay nagsisimula sa panalangin at sa kalooban ng Ama. Ang pagdarasal ni Jesus ay paalala sa atin na anumang desisyon na may malaking epekto sa ating buhay at sa buhay ng iba ay dapat palaging idinadaan muna sa panalangin at sa pakikinig sa Diyos. Pagkatapos manalangin, siya ay pumili ng labindalawang apostol, mga ordinaryong tao, hindi perpekto, hindi rin kilala o makapangyarihan, pero pinili ng Panginoon upang maging kaniyang katuwang. Ang Diyos ay hindi tumitingin sa kakulangan ng tao, kundi sa kanyang kahandaan na sumunod at maglingkod. Tayo din ay laging tinatawag ng Panginoon na manalangin. Sa dami ng ating kailangan pagdesisyonan araw-araw, minsan nakakalimutan natin na ang tunay na lakas at gabay ay nagmumula sa Diyos. Ang ating pagiging Kristiyano ay tanda na tayo ay tinatawag ding mga apostol ng ating panahon, mga saksi ng pag-ibig ng Panginoon sa ating pamilya, trabaho at komunidad. Nawa simulan natin ang lahat ng bagay sa ating buhay ng panalangin at magtiwala tayo sa tawag ng Panginoon sa ating buhay.